Ito, malaking. Ayan. Ayan, ang laki. Ayan. Itong isda. One. Four. Yan natin ang tubig, guys. Magtula tayo ng isda. Na guys. Magsabaw tag isda. Guys, gilipat na ko, guys. Tari, may malaki itong pot. Guys. Ay, guys. Itong crab. Itong crabs. Natay duha ka buok crabs akong sagulan og duha. Naay duha akong gilain. I-fry na ko to siya kan idunod na to ni. Mas dahon sa sili. Mabulyon. Tay sili. Siliha. Kaning siliha halang ni sunod na to. Sunod na tong sili nga halang. Guys. Dahon. Luto na ni, guys, ato ang sinabaw nga isda, guys. Luto na. Na ni. Pagngon, guys. Kaayo.